Dahil ang Employment Permit System ay nagbibigay ng limitasyon sa dami ng bilang sa pagpapalit ng trabaho, marami ang umaangal dahil sa hirap at problemang dulot ng restriksyong ito. Hinihimok nila ang karapatan ng manggagawa na pumili ng kanilang sariling trabaho na nagsasabatas sa Konstitusyon ng Korea. Sa kanilang pahayag, ang mga migranteng manggagawa ay nararapat din lang na saklawan ng batas na ito. Inihayag nila ang pananaw na ito sa isang press conference at public defense forum para sa apelang konstitusyonal na pinaunlakan ng iba't ibang grupo para sa mga migranteng manggagawa at ng ilang mga abogado. Isang press conference ang ginawa noong ikalabing apat ng Oktubre. Ito ay may layong bumatikos sa limitasyon sa dami ng bilang ng pagpapalit ng kumpanya. Ang kaganapang ito ay pinaunlakan ng apat na samahan o organisasyon kabilang na ang Attorneys for Democratic Society na siyang naghain ng apelang konstitusyonal.
고용허가제 자체가 많은 송출 비용을 전제로 하고 또 가족과 살 수 없다라는 것을 전제로 하고 특정 기간, 특정 업종, 그리고 그 사업장 이동에 있어서 여러 가지 사유가 제한되는 이러한 여러 가지 제약이 이미 존재하는 상황에서 거기에서 횟수까지도 제한을 하는, 그렇기 때문에 어떻게 보면 모든 어떤 권리가 봉쇄될 수밖에 없다라는.
Sa press conference, ang mga sponsor ang nagpaliwanag na ang kasalukuyang employment permit system ay balakid sa karapatan ng migranteng manggagawa. At dahil dito, nabuo ang kanilang pasya na idulog ang apelang ito sa Korteng Konstitusyonal.
고용주가 모든 근로계약에 있어서 주도권을 쥐기 때문에 원치 않게 근로계약을 체결해야 되고 또 그로 인해서 강제근로의 위험에 노출될 수 있습니다. 우리가 과거에 고용허가제 이전의 제도를 산업연승 제도라고 했고 이것을 현대판 노예제도라고 그랬는데 고용허가제가 그와 같이 되지 말라는 법이 없습니다.
Matagal nang nakikipagtalo ang maraming grupo ukol sa mga pagbabawal ng paglipat-lipat ng trabaho. Iginiit nilang ito ay hindi patas at patuloy nilang hinihingi ang pagbabago ng naturang batas. Sa isang public defense forum na sumunod sa isang press conference, binigyan diin nila ang pangangailangan ng pagrepaso sa batas ukol sa pagbabawal sa malayang paglipat ng trabaho ng migranteng manggagawa. Sa Public Defense Forum, ang mga naghahabol ay parehong naggiit na dapat lamang nagarantiyahan ang pagkakapantay-pantay ng karapatan sa pagitan ng migrante at lokal na manggagawang Koreano. Ang kabilang panig na kinatawan ng gobyerno ay nanindigan na ang kasalukuyang pagbabawal ay hindi diskriminasyon. Ang panig ng naghahabol ay isinaad na ang pagbabawal ay may seryosong paglabag sa karapatan ng manggagawa na mapabuti ang sariling kondisyon. Sa pananaw naman ng nasa panig ng gobyerno, sa bagong sistema, ang manggagawa ay binibigyan ng di pangkaraniwang pagkakataon na magpalit ng ikatlong beses at muli pa nilang naipahayag ang hindi pag-sang-ayon sa isa't isa.
Ipinahayag ng Korteng Konstitusyonal na ihahayag nila ang kanilang opinyon makaraan ang pagsusuri ng mga datos at impormasyong inihain ng mga abogado ng magkabilang panig.